Video guys, yagaw kayo sila guys. Oh, nag tree planting sila. <laughs> Area ni sa ako ang pinsan guys. Oh. <laughs> So naay mais, naay kamuti. Ah, maay kay nakakuha na day, nakalinya na.
Eh, kay naibangag daan ba?
Ipabangagan niya daan eh para diretso na.
Bitaw.
Oo, di na ka mag dala-dala pagpala.
Kadako na kay ni nga.
Yan ay mais.
Dako na kay ni nga pabot.
Ah, mo magina basta midwife sa baan yan na.
Sabaan kay mo ba?
So nay mais.
Kay mo ba mabuhi ka man day.
Eh, videohan, videohan ako na akong ate. May man mo tanom. Hmm.
Yes.
Mangustin yang gitanom guys. Oo.
Yes.
Mag-video ko, ma'am, ha.
Dapat nag-abuno ka, An.
Ay, picture sa ben.
Hi, hey.
Okay, video.
Ma'am.
Opo, di lang, ma'am.
Yes.
Guys, diri ta mag-reunion after five years.
Oh.
Tama-tama, mang-retire na ta ana.
<laughs>
Napa isa dire.
Dili na dili na mo kinahanglan maulaw nga mangayo. Ah, moingon siya, Jo, panga, tagai ko isa ka silupin kay kami ra nananom.
Yes. Napay isa ka bangag diri oh, bali duha pa di ay.
Napa isa dire oh.
Napa diha, napa inog tanom.
Deha. Dai ari di dai. Eh bangag dire na rabas ko nga. Sayang.
Kay das Asa man?
Kani ma'am, Facebook ug YouTube yun ni ma'am. Makita gyud ni nimo.
Sige, go.
Oh.
Wala na.
Rambutan.
Asa man na?
Wala.
Dire oh, nay bangag dire oh.
Napa isa dito oh.
Napa isa dito. Oh, si Diday magtanom.
O di human na.
I-follow ninyo ako ang YouTube, makita niyo ni. Oh.
Kay aron namoy kuan nigarbis ninyo, namoy tultulon.
Oh. Di ba, ma'am? Okay kayo.
Gani sir.
Dili gyud ulaw mangayo nga taga ko mangustin kay ako yung nagtanom ko diha. <laughs>
Dili man gud today, sala man gud nila anong dili nila talian nila iro along the highway.
Kani ala ala mag-sacrifice ta nga daghan man kay kasakay.
Along the highway gani imong balay tali imong iro.
Dili ibuyo.
Wala nay. Di ko kabalo nay.
Gani,
Kabalo nga di ta man mangunguma.
Mamunga na na mga four, three.
Rambutan next year maano na na.
Mm.
One year na maguna rambutan.
Ay, one year na.
Balaan gid ay no, dili gyud nagauma.
Kuan ba katong sweet Kabulungan na ni siya after one month.
Pero nakatanom. Oo, nakatanom.
May makaharvest ka gid.
Oo.
Uy, di nang balanghoy. Sa na ang kilid di mo.
Ato, oh, kalangoy ko na, na, gabuton pa.
Mamutong man kaya ta.
Asa man ta mangutong?
Dito sa akong area. Amo ang area.
Nay, kani nga banda nay, pwede ta duha diri makarbis niya may tapad nga dako ano.
Hmm.
Tapad ta diri. May tapad na ano
Klaro gyud oh. Na, na ebidensya, na i-upload na ko na sa YouTube, na ebidensya.
Rambutan nga ebidensya. Baby, halin.
Di gyud makaingon si Tidyoan nga ay sus.
Wala na area.
Nabay bangag dira?
Naa! Na diri sa tubangan.
Dere. <laughs>
Direta, direta sa tag-iya sa yuta. Oh, para na ebidensya nga sila nananom. Nga inig abot sa panahon, mangayo sila, di gyud sila kabalibad. Oo.
Ay, hello. Thank you L G U Kidapawan.
Ngano ang tag-iya sa yuta, guys. Oh. Nara bangag.
After five years. <laughs>
Hmm.
Oh, naa pa siguro na diri oh.
Diha tunga siguro. Ah, nana, nanay durian. Apa ni kay organize, dili basig iasang linya.
Ay lubi, na ay durian, na ay tanan.
Na?
Kompleto.
Apa ni pagkakuan kay basig asa ka tan-aw
Name it, you have, we have it.
Turo dito tong gihunungan na to mga naay.
linya.
Dagko ang mga mangustin og ano.
Ay, dagko. Sige, butang. Ayaw na na.
Ay kita sa.
Taas ra kayo.
Ah.
Oy, mas maayo dapat lalom.
Kaya imong ibasal para di oh, dili
Dili mali siya.
Ha?
ano ha.
Mali siya.
Dapat
Dapat tama lang siya nga makalutaw ang kuan kay og sigig ulan
makalutang ang ano. Malumos pud siya no. Mag gani dili mag ano ang tubig,
madaot pud ang muhang kuan. Mm.
Uy, nagpicture unta ta group.
magpundo lang. Hinang karon na.
Gani. Diri oh, magpicture ta sa group.
Dili isa ka punuan, picture pa tanan para diri oh. Or diin pa.
Mm.
Kini mang ma.
Dagko man na imong rambo ang durian na gani oh. Oo, from L G U gyapon na.
Mm. Okay na yan, ma'am.
Katong kuan pag
Mm. Di ba? Ang ang kuan.
limit good. Nakoy nagtanom, di na
Oh. Follow niyo akong YouTube ha.
Ay,
Team Gagamba. Oh, ah siya. Isa. Ah, diha. Oh, diha na walay bangag. Ana ay. Dire.
Pwede diri lansones? Lansones ni Ray.
Dire.
Ha?
Lanson.
Lansones. Pwede lansones?
Mm. Pwede pud rambutan.
Ah, dapat. Dito na lang siguro. Tulo pa ni ma'am. Ito, oo. Ay, kulang na. Ah, sobra ay ay ka na. Ay.
Isa.
Asa din ako itanom ako ang kuan.
Ang
Kalimot ko sa ako ang sa tawagan. Ay, ako ang avocado.
dito sa duol nimo ibutan nung.
Nya kinatamnan na.
Nakita na nimo muhon diha.
Oo.
Giisdog biya na.
Wala, wala na isdog. Nakita na namo na jo. Kay pangita ba namo tong pagka kuano? Pagka ano?
Ana magtanom guys, sapatos ang uso.
<laughs>
<laughs> Ditong dati nga karaan nga muhon, giisdog na diha. Muna tong time diha sa una nga nagka kuanay.
Asa ka ni dira?
Oh. Pag kuan ani usab resurvey pagbahin-bahin dito na nakita nga di na gid siya, oh, gisibog.
Isbog di ay. Pero nakita.
Oh, kita. Na di jalan na dinhi dire.
Ay, gidalanan ba yung ano? Igado na kayo.
Love ta, love, love. Anan lang oh.
Ah, na, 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 na. Okay, one, two.
Ang kamot ang gyud.
Okay, one, two.
Ay mo na. Ay.
Hmm.
Thank you.
Kasi mga
Again, again, again. Waki, waki, waki.
Ay, jo, jo, jo.
Ano siya? Kita video.
Thank you, L G U.
Oh, video.
Aguroy.
Sige, ready?
Dili ang ingon be.
One, two, three.
Ang Kidapawan.
Yagaw kay sila guys. Oh.
Dai tama-tama lang.
Kana.
Di na nga tuwan, Pastor.
Dahil lang.
Ah.
Nag-TikTok daw siya guys.
Against the light. Sige, testing anay ka dito.
Ako nag na choreographer.
Sige da, testing dito dai.
Ano na isulod mo siya sa baso?
Oh, kita magsulod. Testing ito dito tatlo ka tao.
Sige, dadali mo daw.
Or duha. Dahil lang day ha. Dahil hindi sige lakat dahil nag-blurred man siya. Sige dai, sige dai.
Marisa, basta ikaw lagi mag-blur.
Ah, dai lang, dai lang. Sige daw dai.
I-adjust Sige.
Palayo dai, palayo.
Ano ka kanang
Layo. Layo.
Magdoko ah, magdoko. I-side view pud ang baso nay pag ara na siya nay.
Ah, sige, sige daw. Sige, hinay lang, hinay lang sa.
I-side view nay para makita ang baso nay.
Sige, ba, duko, duko.
Doko!
Ah, ay duko lang gid.
Duko pa.
Isa pa. Sige, nay, ikaw nay.
Duko kay dili ka sulod sa baso. Duko!
Duko.
Hoy, duko kay para masulod ka.
Ana na lang, oh, adjust ko na lang.
Ana, ana.
Ah, ma'am, sige daw, ma'am.
Kuskus guys.
Sige, ma'am, sulod, ma'am, ha.
Usab, usab, usab.
Wala pa ko nag-play, ani.
May pwede duro
Oh.
Sige.
gamay ang pag-ana-ana ganang baso. Takloban kami pag apilan.
Ah. Ah, sige, sulod. Ah, tama to, day. Pero duko lang ka, day.
Sulod ah. Duko, duko kay malabaw ka sa baso.
Sige, sige.
Masangko imong ulo sa baso.
Sige.
Sige pa, duko gamay.
Sige, ah, ana, ato, duko lang.
Duko gamay.
Sige, ma'am, duko, ma'am, ha.
Sige, tanawa si Maris, duko nay. Sige, sulod.
Duko, duko. Sige pa.
Sa ila Engineer Oni Reyes, Lama Marisa, second spot. Ah, ah si si Ninang. <laughs>
Hello, babe. Murag wala ka ganina.
Oh.
Kaduhang sugnan ko diya kay nagbalik. Balhin lang na balang mo di.
Dili na pod mag planting guys.
Ang pala.
Welcome to Twin Falls. Ah.
Ay, basi yan.
Attendance sa attendance. Ay sugbahon.
Pamerindaho siguro kung rice. Ikaw, masakay ka pa?
Na
Ihap ni mo tanan? Napay tubig. Buha mi. Lima.
Unsa man eh, oh.
Duha lima.
Uli na das pipik na.
Sa inyo ni. Ay mag-iri ra na Isahon na lang siguro nato.
Ako gani. Dili pa nabili.
Isahon na lang nato.
Bayad walay pre-pre. <laughs>
Wala na ni libre sa lang si Annabelle.
Duha sa first.
Sa alam niyo Basta five hundred tanan.
Ay, twenty ra gyud akong ano sir.
Sana five hundred tanan.
Hindi magbayad. Judith? Ay, dito ba?
<laughs>
Kolekta na lang dito.
Oh, dito na lang ninyo.
Kang naguna-una, humana nagbayad.
Duha ming diday.
Oh. Aguli ko na uban dili kabot sa
Ah, sige lang, pila yung bayad?
Dili ko magbaba.
Pila na lang bayad ay?
five hundred na tanan. five hundred na tanan.
Banji! forty.
Ang
Sabay sa ako.
Dili na bayad.
Anta guys, driver, kargador. Oh. Agay, mapasubo ang tuhod ani guys. Mga katim gagamba, pasubo ang tuhod. Woo. Oh, taas mo kayong. Agay.
Naglukdo pa gyud.
Para sila naguna na. Problema ron. Ah, pasubo gyud ang tuhod. Ah. May nalang gani eh, niwang-niwang na.
Discover, ma'am.
Ah, YouTube niya, makita ka sa YouTube. Ah. <laughs>
Video pa gyud ba?
Hmm.
Alin ka ante?
So, muna ning Twin Falls guys. Mintinado na ang Twin Falls, sinlo na siya.
Oh, tindahan daw eh, sabon.
Asa man ta magsugba didto man gyapon didto na lang ta. Kani. <laughs> Kay Noridin sa City.
Uh, welcome to the Twin Falls.
Duha man kami.
Okay pa ang inig bahada, madam.
Kaya pa, kaya pa.
Oh, kaya pa. Unya inig subida ani.
Inig subida murag mukamang ni ko ani.
Kaya gyapon, kaya bag. <laughs>
Ayun, jud kay kung di makaya.
Sugba ta mga katim gagamba for lunch. Ito dati.
Chicken.
Chicken sinabaw.
Sabaw.
Wow. Time. Pansit.
Asa si Diding pe?
Ah. Sinugba from ay.
Dali mo.
Dili.
Do ay dali na mo kay nagilis. Kisa pa tayo sa gilis.
Di na pray na nay.
In the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen.
Wala ang birthday celebrant diri ako na
Dali na imong Birthday.
Hmm.
Diyan na nag-birthday.
Laglag.
Uloy mo paborito, te?
Oh.
Oy.
Ay, nangaw.
Lahi pa niyang paborito, oh. Ulo sa diya ha.
Ani, trenta ni kamo kung gidalang plato, syaro.
Hmm.
Ani, tindog na kay mag
Sausawan.
Ah, sabaw.
Sabaw lang ba?
Nyod to.
Sabaw aron nay gatas.
Ah.
Aman.
Kaon kuya.
Ding, dali na ding.
From Thailand.
Lami gyud kayo.
Lami gyud kayo.
Asa na ka? May pinggan ka?
Ay may From Thailand.
From Thailand?
Yep.
Ay, kalami. Wow.
Charing.
Ay, ay naluto. Ay, kalami sa
Kay Ay ano dito kay oh.
Asa pa na yung isa ka isda?
Turay.
Dali na.
<laughs> Turaon.
Asa na si Inday Annabel?
Yes, me. Ari ko.